Uy, mare. Bakit? Ano yon ah, Mare, si pare. Wala. Wala ni... Oh, wala. ka. Hindi ka ba nakabalot. Wala nang tao sa labas. Ah, ganun? Para yeah. si pare. Wala, umalis. Bakit? Pinapunta niya ako dito. Eh. Magbabahay na daw siya nung inutang niya sa akin. May utang ba sa sayo? Paalis lang natin. Pinapunta niya eh. ako. Tapos siya, siya pala ialis? Oo. Hindi ka rin din ano. Hindi iniwas sa inyo pang bayan. Wala, wala. wala. Ano na mo yun? Sipari talaga ako. Ba naman yan? Nangungutang hindi sinasabi sa akin. Ang bayaran daw okay. niya ngayon tapos sumalis. Saan daw siya pupunta? Ewan ko. Basta lumabas lang. Ha? Lumabas lang. Lumabas lang? Ha? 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 Wala. Ano lang Wala namang tao dyan. Wala namang tao dyan. Bakit diba? di, hmm. na? ako na-spray dyan? Walang tao, diba? Hindi ko ko palalabasin. Ayaw ko palalabasin. Isasara ko yung pinto. Ano, ilang mo pamarin para ka haritan? Ito po, ito po pamarin. Kamusta na? Kamusta na? Gusto mo dito ka muna, wala ah, na. Dito ka muna. Kung ako, basta dito ka muna, wala ka muna. Bayaran mo muna muna, mare. Wala akong no. pambayan. Ha? Huh? Wala akong pera. Meron. Saan Ano pong gusto mong bayad? Sabi ni pare, babayaran na raw niya 'yung Ano pong gusto mong bayad? Ikaw? Ha? ha? Eh, hindi. sabihin ko, mabayaran na yung utang niya. Anong utang pa talaga sa'yo? Ipinapuntangan niya akong ganitong oras, tapos bigla pa lang umalis. Ano ba yun? Tinatagawan ba niya ako? Hindi ko alam. Eh, talaga naman. Eh, anong gagawin ko? Gusto Baka ka? naman lang gusto niya ikaw ang ibayad. Ano ako mong ibayad? Ano ako? Pwede ba akong ibayad? Ano o, Hindi kaya siya umalis. Bumalik ka na lang sa indukas. Ha? Bumalik ka. Gusto mo? Naman ako eh. May gagawin maliligo na ako eh. Ay, sige Mara, gusto mo kung ano, kailangan mo nang maghihilod ng likod. Hindi, hindi, hindi. Malis ka na lang. Um, Malis ka na, bumalik ka na lang. Hindi ba kapalig kita? Hindi! Ko talaga, ha? hindi. Pahayag ka na, ano ba nangyari? Pahayag ka na, kapalig na kita. Ikaw, joke lang naman yun eh. Nakalamalis ka na. Hindi na sa inyo. Mo na. Hindi, umuwi ka na. Bumalik ka na lang. Bumalik ka na lang. Ang mula na ko tulang, Mari.